Good morning! Good morning! Good morning everyone! Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay parang nagdi-discuss lang, ano? So, time check, seven forty, siguro mag seven fifty na. Ah, supposedly may long ride tayo ngayon, kaya lang umulan. So, dito-dito na lang muna tayo mag, mag babike. Pero meron tayong special guest. Abangan ninyo kung sino. <laughs> Tingnan natin anong saan kami makakarating. Hanapin natin yung kasama natin. Wala akong nakikita dito. Baka ito.
Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na.
Nasaan kaya? So, hinto muna tayo dito para maghintay. Okay, wala pa yung kasama natin.
A few moments later.
Ang tagal. I'm so inep na. So, wala pa akong nakikita ang kasama. Okay, so magkwentuhan muna tayo. Yun naman eh. So, natutuwa kasi ako, kaya ako na-inspire din magbike dahil kay Ian Howe. Hello, baka naman, Ian Howe. Si Aru, Alu Lopez, tsaka si Ira, Ira Lopez. So, yun yung ano, yun yung mga lagi kong pinapanood. So, ang gagaling nila. Siyempre, ang mamahal ng bike nila. Tayo, mumu lang, mumurahin lang yung bike natin. But, anyway, hindi naman kasi sa mahal o kamurahan ng bike yun. Kung paano mo na-enjoy yung pagbabike and kung yung pangpalakas ng endurance yung mahalaga eh. So, by the time na meron ka ng afford mo na, bumili ng mamahaling bike, ede at least, diba, kaya mo nang makipag-race char lang.
A few moments later.
Yan mo ginawa. Nilagpasan ako. Fides! Fides! Ayun, no? Di niya alam, nandito ako. Ay, talaga naman tong babaitang to. Yan! So, papunta kami sa Santa Lucia. May pupuntahan kaming kaibigan. So, chill ride lang kasi uh, matagal na hinto si Ma'am Fides ng bike. Ilang years din yun. Siguro mga limang taon din yun. So, alalay lang tayo sa pagbabike. So, last time kasi yung last na bike namin ni Ma'am Fides, nag, nagbabike ako, kuda ko ng kuda. Pagtingin ko sa likod, wala na siya. Ayun pala, nasemplang na. Medyo malayo-layo na rin yung narating ko. Sinigawan lang ako ng tricycle driver na yung kasama ko nga daw ay sumemplang. Ayun, so napunit yung yung leggings na suot niya. Ganun katindi yung sugat na nakuha niya. So kaya ngayon, pinapauna ko siya, ayaw niya. So ganyan na lang. At least pag binablog ko, nakikita natin kung ano nangyayari sa kanya <laughs> sa likod. Huwag lang sana kami abutan ng ulan. Bye-bye! So dito na semplang si Fides noon. So kailangan natin siyang bantayan. Baka mamaya sumemplang ulit. Nasaan na siya? Ayun. Yan lang. So chill ride. Ang takbo namin. <laughs> Medyo hindi ako sanay ng ganun kabagal na pacing, pero okay lang. Parang ano lang to, cardio-cardio lang naman. Yun, nasa na siya? Naku, nawawala. Naku, nawawala si Ma'am Fides. Ano masasabi mo sa bike mo ngayon?
Nakapagod! Ang hirap magbike na nakamask!
Tanggalin mo na kasi wala naman, no? Nature-nature na dito.
Nandito na kami sa Bukirin.
Tingnan niyo yung itsura, oh, di ba? Lahat ng nakikita nyo,
Pagmamayari nila.
pabayarin nila, hindi namin. Maganda magbike ng ganitong panahon lang. Yun nga lang, yung madadaanan mong tubig-tubig sa daan, tatalsik sa likod mo. Okay ka lang! <laughs>
Kaya pa!
Mga dalawa, tatlong kilometro pa to.
Susunod, susunod na lang kita sa sasakyan.
Sige, sa Subic. Magsusubik nga pala kami. Pero nakasasakyan kami papunta doon. So, kaya yung iba sasama kahit hindi marunong magbike. Gusto lang nila magpunta ng Subic. Kasama namin sila Sir Dex, sila Sir Ricky, Sir Charlie, and the rest of the family. Kuya, ano po yung nakukuha nyo?
Tilapia.
Tilapia? Meron na po ba kayo nahuli?
Kararating lang.
Ah, kararating lang. Patingin nga po. Bibulati daw. Tingnan natin.
Ayan po, mga ganyan.
Ayan. So, yan yung nakukuha nyo.
Ayan po. Bulating puti. Pagkapula po, eh, sandali lang. Pag kinibit, wala na. Ayan po kasi makunat.
Mm. Binaba tuloy ni Kuya.
Para,
Nilagay niya dito para daw makita ko yung mga bulate. You know. So, yun yung pinapain ni Kuya sa tilapia. So, pag umaga po, talagang kukuha pa kayo niyan.
hmm, sa umaga. Eh, yan, pag may natira na po, magagamit niya naman eh.
Ah, hindi naman sila tumatakas.
Ito lang yung lalanggamin. Binababad ko po sa tubig yan eh, para hindi ano ng langgam.
Mm. So, pinauna natin si Ma'am Fides kasi um, meron ako in-interview si Kuya nangingisda kasi wala siyang pang-ulam. So, yun ang ginagawa nila, nangingisda sila tilapia. Tapos yung pinampapain nila sa tilapia, yung bulate. Bulating puti daw. So, pag nga daw kasi ngayon, mahirap mamasada, walang masyadong kita. Kaya yung pang-ulam-ulam, dito nila kinukuha. Sa ganyan. At least, di ba? May paraan si Kuya para magkaulam. Ang, so, sana si Fides nakarating na doon. At least, eh, mas, um, ang pacing natin ngayon, mag-eighteen tayo. Okay!
Tabingi yung helmet ko. Ayan na sila Fides. Ay, yung aso. So, hindi alam nila na pupuntahan namin siya. Hello po!
Ang tagal mo, kanina pa ako dito.
Eh, syempre, in-interview ko si Kuya paano siya nabubuhay sa isang araw.
Na-interview ko na sila.
O, ano sabi?
Namin, nag-order na nga ako ng tatlong kilong isda.
Ganun ba? Eh, wala pa nga mahuli. Kakalabas lang eh.
Sabi mo, nagluto sila ng agahan, pero
Hindi ako kakain.
hindi na makalakad.
So, binulabog natin si Lau. Lau, anong kinukuha mo dyan?
Pag bumubusin na ako sa mga nakabike. <laughs> Ang buwisit.
So, ang gagawin namin, makiki... Ako lang to. Makikikapi lang kami. Ay, si Lau ayaw magpakita sa vlog, oh. <laughs> Aray! Kakainis to.
Pinilit na po ako ni Jackie, ma'am. Pinilit na lang po ako, pero wala.
Pauwi na kami. Medyo kwentuhan-kwentuhan lang. So, makulimlim pa rin. Sana hindi umulan. Sana rin hindi na rin umaraw. Ganyan lang. So, okay.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko.
Chill, super, super, duper chill ride. So, para lang namamasyal.
Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
Ako'y kumpleto lang ang araw. Pag ika'y aking natatanaw at ilang beses na akong dumadalaw sa loob ng bahay ngayong araw.
Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. Palagi-lagi rin akong napapaibig mo.
You're my pangga, I ain't looking for another.
Yan, mahangin masyado.
Ikaw lang baby girl ay sapat na.
So, kung naririnig niyo yung hangin. Pag matulin ka, ito yung medyo nakakabigat.
Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip lakas tama.
Kasi kalaban mo yung, parang sinasalubong mo yung hangin.
Alisha, pwede alisa, kiri alisa.
Ha?
Alaka, pwede dali, ah, kiri ikaw na.
May sinasabi si Fides, di ko maintindihan.
Bakit hindi mo ba makitang ito lang ako?
Ayan o.
Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alala mo pa ba?
So maraming nangingisda.
Nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan, habang ako'y dahan-dahan nahuhulog.
Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na.
Di ko makita nasan si Fides eh.
Mga titig mo sa aking nakabighani na. Di ko mapigilan aking madama.
Oh, ayan.
My chinita girl, my chinita girl.
Ang tanging alaala mo na lamang bang tanging hawak ko, at ang mga matatamis na yakap at halik sa tuwing ika'y kasama ko.
Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pa ba ko dyan sa puso mo?
Ayan yung nahuli ni Kuya. Kuya, patingin. You know, at least may huli kahit maliliit.
Pampaksiw.
Pampaksiw. Oh, ha?
Makulos. Pwede ba yan?
Pwede.
Nakita kami ng bike shop dito. In fairness, ang dami nilang tinda, oh. Tsaka mura lang.
Sabi mo kaya teacher ng bag.
Sige. Ate, pwede daw makita yung itsura ng bag. So, bumili lang tayo ng rubber para doon sa handle, ay sa brakes.
Bibili kami bagong bag. Ay, bike. Mabagal kami. Ako lang pala, si Jackie Halimaw na yan.
Bibili daw si Fides ng bike, bagong bike.
Charot.
Meron bang ano, saddle na hindi masakit sa puwet? <laughs>
Meron bang bike na sariling kusang sumisikat?
Ano yung hinahanap mo?
Bike na kusang sumisikat.
Meron. five hundred lang. <laughs> Okay, umuwi na si Fides. So, mag-isa na lang tayo pa uwi. Dumaan kami sa bike shop. Nagpakabit na lang ako ng ano, ah, rubber doon sa brakes. Yan, oh. So, buti hindi pa maaraw ngayon. Um, gusto namin magpa-ayos ng bike yung grasa, tono, tsaka tune up. So, yun lang. Bye, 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 bye. See you next ride!